Yan ang ating Ilocano version ng ating pinakbet, guys. Ang sarap, guys. Oh, wow. Vegetables all from garden. Ayan. Yummy, yummy, yummy. Ayan, guys, ang sarap. So, ato natin i-change ng atong paglagyan kasi dalhin na natin dito sa simbahan. Kakain na natin doon sa feeding natin. Ito feed natin sa after mass. Maubos kaya yan, guys? Maubos kaya yan? I'm sure maubos to, no? Sarap kaya. Ang sarap, guys. As in, ang sarap. Di na malasahan yung ano, bagoong. Ay, bigong, oh. Yan ang bagoong. Hindi masyado marami yung bagoong nila ko kasi maalat. So, ayun na, hindi ko siya inasinan. Ito lang ang ginamit ko. Bio lang lahat, guys, ha. Bio yan. Bio, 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 bio. Lahat bio yan siya, guys. Oh, guys, thank you for watching. Good and appetit. Mamaya sa simbahan. Hope maubos yan lahat. Okay. See you soon. My pinakbet in Ilocano version. Bisaya Ilocano version, ha? Kasi may ano siya, dapat wala siyang green, no? Pero lagyan natin ng alugbati. Sarap ang alugbati, guys, as in. Gusto ko yan. Bango.